Hello, hello! Magandang araw, gabi o tanghali saan man kayo naroroon sa panig ng mundo. Well, anyway, ito chismax lang about um, sa isa sa kapanalig ni Duterte, si Roque. Tungkol kay Roque tayo. Kasi, ngayon sa balita sa Pilipinas, eh, di na daw kasali sa legal team ni Duterte itong si si Roque. Why? Unang-una, siguro naisip ni Sara, eh kailangan pagandahin ng ano, ang imahe ni Duterte. Eh ngayon, kung ang isa sa legal uh, sa legal team ni Duterte eh may mga issue sa Pilipinas, hindi maganda, di ba? Di ba nga sabi ni Attorney Claire Castro, kung gusto mong uh, tulungan si Duterte, bay tulungan mo muna yung sarili mo kasi ang dami mong issue dito. Di ba nga nagbigla kang nagtatago? Oh, tapos humihingi ka pa ng asylum sa Netherlands. Ang tanong, eh ba't ka nanghihingi ng asylum? Eh di ba ikaw na rin nagsasabi wala kang kaso? So paano ka bibigyan ng asylum kung wala ka namang kaso o krimen dito sa Pilipinas? Di ba? Oh. Ang una, <laughs> di ba? Oh, una bago ka bago ka humingi bago, bago ka bigyan ng asylum, dapat may kaso ka. Mm. Ano ba yung mga mga bataan nitong si Duterte? Yung unang, di ba friendship niya dati si ano, si yung N P A na nagtago diyan sa ano, sa sa Netherlands. Oh. Di ba friendship niya yun before? Professor pa nga ata niya yun before. Oh, si Joma Sison. Tapos ngayon, eto na naman, isa na naman friendship mo ang tumatakbo sa Netherlands for an asylum. Ba, nakakatakot ka maging kaibigan, Duterte? Kasi baka naman na um, lahat magkaroon na ng manghingi na ng asylum sa sa Netherlands. But, pero sad to say, hindi ata pagbibigyan ang Roque. And sad to say to you, Roque, saan ka na ngayon pupulutin? Kasi si, si Sara mismo, inayawan ka para sa legal team. Wawa ka naman. Papano ka na? Di ba?
Ay, nako. Mm. Eh, si Sara nga dapat, di ba, ano sabi ng tatay niya, umuwi ka sa Pilipinas. Bakit? Kasi, si Sara, eh, isa, eh, eh, vice president. At dapat naman niyang unahin yung trabaho niya ng, sa Pilipinas. Well, sa bagay, intindihin natin, tatay niya yun eh. Kaya nga, di ba, sabi niya, um, inaayos lang niya yung legal team ng tatay niya. Mm. Ay, naku, Roque. Where will you be? Who will be, who will be? What will be, what will be? Kesera-sera ka na ngayon. Kesera-sera kasi nasera. Kanaka Duterte mo. Diyos ko. Honestly, hindi ako naawa sa'yo. Kasi, alam mo, ang inisip mo, nagpayaman ka. Nagpayaman ka. Aminin mo man o hindi. Yang Pogo, madami kang kinita dyan. Sayang ano, nabo ko eh. Hmm. Yan. Ganyan kayo. Ganyan kayo katindi pagdating sa pera. Mm. San ngayon nyo gagamitin ang pera nyo? Ha? Wala eh, no? Pinaliit nyo mundo nyo. Alam nyo, minsan, ang sarap palang maging simpleng tao kahit wala kang pera. Although, yes, ang sarap ng may pera kasi nabibili mo, nabibili mo lahat ng gusto mo, nakakapunta ka kung saan mo gusto. But then again, ang hirap din para ng marami kang pera. Lalo na kung ang perang uh, nakuha mo, eh, eh, galing sa masama. Hindi mo rin pala ma-enjoy. Sorry ka na lang, uh, Roque. You need to to pray sa totoong Diyos, hindi sa Diyos ni Quiboloy. Kasi kung sa Diyos ni Quiboloy, eh baka sa impyerno ka pulutin. Hindi na sa putikan, sa impyerno ka pupulutin. Kung sa Diyos ni Quiboloy ka magdadasal. Pero kung sa Diyos na sa totoong Diyos ka magdadasal, ang unang-unang gagawin mo dapat repentance. Ang tanong eh, meron ba kayo nun? Well, that's life. Sabi nga, umiikot ang mundo. Hindi laging, hindi lagi nasa taas. Yan daw yung tinatawag ng gulong ng buhay.
Oh, marami pa akong chismis eh, pero gusto ko rin pag-usapan tungkol dito sa ating uh, Solicitor General. But then, uh, I need to read and study something. Kasi marami siyang, marami siyang sinasabi about sa I C C, about R A fifty-nine. So, tignan natin, is, anuhin natin. Pag-aaralan ko muna. Kasi mahirap eh. Mahirap magsalita ng hindi ka sigurado sa sinasabi mo. So, hanggang dito na lang po muna. Goodbye, Bombay.